At ayan, mga idol, panibagong vlog, panibagong adventures na naman tayo, mga idol. At ayan, ang sexy ng idol nyo, mga idol.
At ayun, mga idol, maraming salamat na pala sa inyong walang sawang support, mga idol. No? At ayun, mga idol, bihis muna tayo, mga idol. At ito na, mga idol, tapos na tayo magbihis, mga idol. At tara, let's dive!
Og di ara, mga ka-idol, sa first dive nato, mga ka-idol, naa dayoy danggit nga nisugat sa ato, mga ka-idol. Ara di ara, mga ka-idol, og ni sampig sa bato, mga ka-idol, nagtuo siya di makita. Patay kang danggit ka. Ayan, mga ka-idol, ah. Nikisi-kisi pa, mga ka-idol. Og ato na siyang ibutang sa atong gamhanang buti-buti, mga ka-idol, no? Og di ara, mga ka-idol, sa ikaduha na tong dive, mga ka-idol, naa din tayo nakita ang usa gihapon kadanggit, mga ka-idol, nga nitago sa ilalom, mga ka-idol. Og di ara, nagtuo kag wa ka nakita. Patay kang danggit ko. Ayan, mga ka-idol, na stone shot na siya, mga ka-idol. Og ato na sa din siyang isod, mga ka-idol, og kahayag sa buwan, mga ka-idol. Mo nang anod kay danggit. Og samtang nibalik ta sa pagdive, mga ka-idol, na ay nagpaabot na sad sa ato ang usa ka tabugok, mga ka-idol. O ingon siyang kadugay man nimo. Og di ara, mga ka-idol, akong kamot. Og wa na siya kawala sa ato ang kamot, mga ka-idol. Dili na siya kabuhi kay gamhanan ang kamot. Og karon sa pagdive nato usab, mga ka-idol, og aduna tay nakita ang usa ka katambak, mga ka-idol. Di ara. Patay kang katambak ka. Og naara, mga ka-idol. Og ato na siyang isod sa ato ang gamhanang buti-buti na sa mga ka-idol, no? Og di ara, mga ka-idol. Og sa atong pagbalik na sa dive, mga ka-idol, ano sa tayo nakita unsa man ni, mga ka-idol? Muna siya gitawag sa amo og buntugon, mga ka-idol. Patay kang buntugon ka. Wa gyapon na siya takas sa atong bibi pana, mga ka-idol. Dako na kay nang buntugon na, mga ka-idol. Mga tay pambaligya og mga ka-idol. Og samtang nibalik na sa ta, mga ka-idol, na sa tabugok na nagpaabot sa tuwa. Og grabe kuno kang dugaya, mga ka-idol. Ug ato din na siyang kuhaon, mga ka-idol. Ngani na siya pagkuha sa tabugok, mga ka-idol. Og di ara, mga ka-idol, oh, patay na. Og ato atong isod sa atong buti-buti, mga ka-idol. Aw dili sa, mga ka-idol, kinaanay napad eh tabugok na sad, mga ka-idol. Ug kadako man ning tabugok ka, mga ka-idol. Hala, mga ka-idol. Patay gyapon ka sa atong gamhanang kamot, mga ka-idol. Patay kang tabugok ka. Oh, naara, mga ka-idol, bali duha na ka tabugok. Ug na sa mga ka-idol.
Buntugo na sad mga ka-idol. Parang swerteng swerte tayo ngayon. At ayan mga ka-idol. Buntugon na naman. Og ato na sad na siyang isod sa ato ang gamhanang buti-buti mga ka-idol. Og di ara, shoot na mga ka-idol. Og samtang sa pagbalik nato dad mga ka-idol, ug naa na sad tay nakita ang usa ka tagbago. Mao ni siya gitawag og tagbago sa amo mga ka-idol. O di gyud maklaro. Patay kang tagbago ka. Oh, okay kay mga ka-idol. Og ato na sad ni siyang isod sa atong buti-buti mga ka-idol. Og samtang pagbalik na sa nato og dive mga ka-idol, na sa tay nakita ang unsa naman sad ni. Og di ara mga ka-idol, usa na sad kadanggit nga natago sa ilawom sa bato. Og di ara. Patay gihapon na siya sa atong baby pana mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, parang pinahihirapan tayo mga ka-idol. Pero kuhang-kuha yan mga ka-idol. Og di na sad mga ka-idol, usa ka lambay mga ka-idol. Og di gid nimo mailhan kung di ka maumatan ini mga ka-idol. Patay kang lambay ka. Ako'y ka-cute mga ka-idol. Aray, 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 kasakit mamaak mga ka-idol. Pero okay ra mga ka-idol kay di nakatut sa atong gloves mga ka-idol. Og di ana sad mga ka-idol, usa ka danggit. Kaluhag man aning danggita. Tago siya sa mo mga ka-idol. Pero kita, patay ka. Tago. Og sa pagbalik na dive mga ka-idol, kay na sa danggit na sad mga ka-idol. Oh, nanggawas ang mga danggit mga ka-idol sa pagtaob mga ka-idol. Patay na siya mga ka-idol. Dagko kayo mga danggita mga ka-idol. Og ato ni siyang isod sa atong buti-buti. Pasok. Og samtang na na siya danggit mga ka-idol. Kaduha ni siyang danggit. Patay. Pero kung magpakuha ka mga ka-idol, hunong ginagmo paabot sa imuha mga ka-idol. Kung magpakuha, og tuara mga ka-idol. Magpakuha gaya patay kang danggit ka. Ngano bitang nagpaabot. Og naara mga idol, duha ka buok mga ka-idol. Og ato na sa siyang isod sa atong buti-buti mga ka-idol. Og naiara na sad mga ka-idol. Grabe na puno na sad ni ang atong pana mga ka-idol, ang atong baby pana. Og wa na to na videohi ang uban kay padulong na lubat. Og di ara mga ka-idol, ato na ni siyang panon mga ka-idol.
Og napuno na gid, mga ka-idol. Mga ka-idol, og kinsa dito ganahan magpa-shoutout, mga ka-idol, comment lang mo sa comment section. Og dira din atong kuha, mga ka-idol, ug atong kuha ang ice kay atong kiluhon og di ara, mga ka-idol. Ala, nagkuha na siya sa ice. Ay. Og dira, mga ka-idol, og daghan day salamat sa inyong suporta, mga ka-idol, sa atong mga viewers og sa Danlas pero, mga ka-idol, daghang salamat sa inyong suporta, mga ka-boss, og shout out kay sa Maraat Vlog og shout out sa kay Rapi Spearfishing og shout out kay Umbi Satoros ug kay Jerome Satoros ug kay Melvin Miscala ug kay Aisa Monteroyo ug shout out kay Ki Catalson ug shout out sa Kabalikan Family. Ayan, mga ka-idol, og daghan kayong salamat sa inyong suporta, mga ka-idol. Og kung kinsa to'y ganahan magpa-shoutout, mga ka-idol, comment lang mo sa atong comment section para ma-shoutout kamo, mga ka-idol. Og di ara, mga ka-idol, ang atong tabugok, mga ka-idol. Oh. Og moabot na sad ni pila ka ni ka kilo. Agoy, usa ra ka kilo, mga idol, pero okay na siya, mga ka-idol. At least natin mabaligya, mga ka-idol. Og daghang kaayong salamat sa inyong suporta ug sa pagtanaw, mga ka-idol. Babush!